Yun mga idol. Eh, akala ko sa bundok lang mayroon ito. Itong prutas na to, oh, yung mga prutas na ligaw. Eh, dito din pala sa highway, ayan oh, building. Yan. Dito rin pala siya tumutubo. Nung nasa probinsya kami mga idol, ito yung kinakain namin. Ayan oh, maraming hinog oh. Yan. Hmm. Masarap to. Hmm. Ayan. Ayan. Matamis to mga idol eh. Ito yung prutas na eh, baka may ayan, maraming hinog. Heh. Yung iba nasobra na sa hinog eh. Ayan oh. Hmm. Ayan oh. Ayan. Comment nga kayo guys kung anong tawag nito sa mga prutas na to. Oh. Kadalasan ito sa bundok to na tumutubo eh. Kaso dito sa ano mayroon. Mayroon din pala sa building nito. Matamis nga to eh. Hmm. Kaya ano yung hmm. Matamis to. Sarap. Ito. Dami hinog. Kaso yung iba sobra na sa hinog. Tawag kasi sa amin ito sa Bisaya, ano, kanding-kanding. Na. Okay na yan, ya? Ayan oh. Masarap. Hmm. Ayan. Comment kayo guys kung anong tawag nito sa inyo. Sa amin kasi kanding-kanding to eh. Anong prutas yan, yan oh. Yan, okay. Comment na lang.